Unti-unti ko na ang nasisimulan yung pagpapapogi para dito sa nabili kong napabayaan na motor. Marami pa ngang kulang pero napakalaki na ng pagbabago niya ngayon. Ngayong araw ngayon magsisimula pa lang ako sa paggagawa pero may dumating na agad ako na delivery. Bali mga pyesa nga pala to na gagamitin natin para kay Project Beatlog. Noong nakaraang video ko nga pala, nakalimutan ko ikabit yung engine shroud nito sa dami ng pyesang dapat ikabit. Kaya bago ko simulan yung ibang pyesa, ito muna ikakabit ko. Matatakpan kasi to kapag nagkabit na ako ng kaha. At ito nga yung bagay na ayokong palaging ginagawa, yung pag-uulit ng trabaho. Naikabit ko na kasi yung carb tsaka yung manifold. Ang problema, kailangan ko ulit tanggalin dahil ikakabit ko nga tong shroud doon kasi nakapasok to sa loob ng manifold. Pero kahit anong reklamo ko, dapat ko talagang ikabit to kaya isinalpa ko na rin agad. Binaba ko nga lang ng konti yung chassis para maipasok ko ng smooth yung shroud. Dito kasi nakapasok yan sa loob ng block at ng head. At sakto nga habang ibabalik na natin yung lumang shock dito sa may crankcase, dumating din agad yung TRC shock natin. Dahil nga tested na nga to sa quality tsaka mura lang yung presyo, ito yung palagi natin ginagamit sa mga project bike natin. Debaso nga pala to na adjustable yung height. At dahil nga noong isang araw ko pa to inaantay, hindi ko na rin patatagalin, ang gigigil na rin ako maikabit to kaya isasalpak na rin natin agad. Kulay pula nga pala yung pinili ko para bumagay sa kulay pulang kaha ni Beatlog. At standard size nga lang pala ikakabit natin. Bali 280mm to pero adjustable siya hanggang 290mm. Pasok din sa mga Honda Click at sa mga Mio. At pansamantala nga pala habang hindi pa natin nakukumpleto yung mga bolts natin, yung kalawangin muna ilalagay ko pero papalitan din natin to. At balik nga ulit tayo dito sa may engine shroud. Nakalimutan ko pala itong lagyan ng tornilyo. Pwede kasi itong pagmula ng mga tunog na hindi natin alam kung saan nanggagaling, kung sakaling patatakboy na natin na walang lock to. Kaya ibinalik ko na rin yung manifold tsaka yung karburador. Sigurado hindi na ako magbabaklas kabit nito. At ang sunod ko na may kakabit, yung pan naman. Bali meron lang tong tatlong tornilyuhan. Pagtapos natin ikabit yan, ikakabit ko na rin yung pan cover nito para hindi masyado magdumi sa loob. Bale ito nga pala mga cover dito sa bandang baba. Ito lang yung mga hindi ko nabili rito na brand new, pero karamihan pinalitan ko ng bago. Pwede pa kasing gamitin to, hindi pa naman siya ganun kaluma. At wala nga palang air filter to noong nabili ko, kaya binilihan ko na lang ng bago para hindi na siya makahigop ng maruming hangin. Dahil wala rin naman silbi kung naka-open carb ka, lalo kung stock lang naman yung makina. Dahil baka mapagal ang gumarahe yung makina natin kapag purong maruming hangin yung nahihigop. Kaya nang na-test fit ko na, hinigpitan ko na agad yung limang screw dito sa airbox. At ang sunod ko nga pala ikakabit ay itong gas tank naman. May apat na tornilyuhan lang to, kagaya ng mga ibang scooter, halos parpares lang naman sila na itsura. At kahit nga pala nagkakabit na ako ng mga pyesa, meron pa rin mga pyesang dapat palitan kagaya ng U-box. Ngayon ko lang kasi nakita na puro na siya pandikit. At kagaya ni Project Nobi, meron din tong pyesa na sobrang hirap hanapin kahit second hand, wala ka halos makita sa marketplace. Kaya halos ni isang buwan pa lang kinuha ko na to para mapaghandaan ko yung bibilihin. Pero pagdating sa salpakan, nagkakataon na nagkakaroon talaga ng kulang. Kaya pasensya na ako nabibitin kayo, pare-pares lang tayo ng pakiramdam. Gusto ko na itong madaliin, kaya lang nagkakaroon talaga ng pyesa na kulang. At sunod nga pala natin ina-unbox ay yung susian naman. Bali sira na kasi yung susian nito, kaya papalitan na rin natin ng bago. At syempre, anti-theft key na rin ipapalit natin dito para makasigurado Tayong safety yung motor lagi. At ito na nga pala, isa sa mga item na nagpatagal sa atin. Bale, nabili ko kasing susi, wala siyang kasamang lock dito sa U-box. Kaya ang nangyari, binaklas ko na lang tong susian dito sa luma. Ang problema lang dito, magiging doble yung susi niya. Isa para sa ignition at isa para sa U-box. Awit talaga. Pero dahil higit 7 days na to, na-order complete na kay Shopee, kaya no choice tayo, tatanggapin na lang talaga natin to kaysa hindi magamit. At balik nga pala tayo dito sa mga kinakabit natin. Bale, yung mga hose sa breather at saka dito sa vacuum yung kinakabit ko ngayon. Tapos yung susian, ikakabit ko na nga rin pala. Wala kasi tayong option, sira na kasi yung luma. Meron lang tayong hihigpitan na dalawang screw dito sa may bandang gilid ng handlebar. At may mga nagtatanong nga pala sa akin kung nagagawa ko ng project bike galing sa ibang tao. Hindi po ako gumagawa, puro pang sarili lang po ito. Dahil hindi rin biro yung oras tsaka tiyaga para makabuo ka ng isang buong bike, lalo kung halos lahat yung papalitan mo kagaya nito mga ginagawa ko. At dahil nakabit na nga natin yung rear fender, pwede ko na ikabit tong taillight. Pero nung ikakabit ko na yung taillight, buti na lang nakita ko wala pa pala tong lock na tornilyo dito sa may likod. At syempre, tinesting muna natin kung gumagana yung susian dito sa upuan. Nang all goods naman, ready na ikabit tong taillight lens. Kaya hinigpitan ko na agad yung dalawang tornilyohan dito sa may bandang taas. At ito na nga, ibabalik na nga pala natin yung lumang harness nito. Bale, hindi ko na nga pala to pinalitan kasi all working naman at saka mga wala pang putol. Kaya syempre, bago natin ikabit lahat ng kaha, sisiguraduhin muna natin na nakakabit lahat ng sakit. Mahirap kasi magdoble trabaho, lalo kung kaha yung babaklasin. Baka kasi hindi pa natetest drive yung motor pero marami ng gasgas yung kaha, kakabaklas kabit. At dahil nga masyado na ako na-excited, gusto ko na makita ko na yung kalalabasan nito. Sinalpak ko muna yung mags kahit wala pa yung gulong, pati yung side fairings. So ayun na nga, ngayong araw nga pala, ito yung natapos natin para dito kay Project Beatlog. So kung napapansin nyo, pansamantagal, nilagay muna natin tong side fairings niya, itong kulay candy red. So kung napapansin nyo, okay naman, bumagay naman. So hindi tayo nagkamali sa pagpili ng ganitong kulay. Tapos syempre, dumating na nga pala yung shock natin galing kay TRC na lalong bumagay dito sa kaha. And habang wala pa yung gulong natin, gusto ko na rin kasi makita ko anong kalalabasan na itsura. Yan, sinalpak ko muna yung mag. So bagay na bagay naman siya sa kulay nito. So ayun, pansamantala dito muna natatapos yung episode natin kasi hanggang ngayon marami pa rin pyesa na hindi dumadating. Hopefully bukas maraming dumating para marami rin tayong maisalpak. Right, so kita-kits ulit tayo sa mga susunod na araw dito sa nag-iisang bagong project natin ngayon, si Project Beatlog. Alright, ride safe!